Hello, good day mga ka-area. So, mag-update muna tayo ng ating benefits mga ka-area. So, pupunta tayo ng Pag-IBIG. And then, punta tayo ng bangko. And then, diretso na tayo ng SS mga ka-area. So, samahan niyo po kami na pupunta kami ng SS. Let's go!
2,000 years later.
Nandito na pala ako sa bangko, nag-deposit ako dito ng 1,000. So, nagpunta na ako ng Pag-IBIG. So, dito na ako sa Pag-IBIG. Naghantay-hantay ako kasi marami ditong pila. So, pinapasyahan lang namin na kakain muna kami dito sa Kapa House. Dito yan lang sa Pueblo, sa Island Resort. Oh, ito, no, kakain pala kami dito para mabusog kami pagbalik namin doon. Kukuha na kami ng aming result, no, mga ka-area. So, picture-picture na lang muna kami dito habang wala pa yung order namin, mga ka-area. Mga pupugi talaga at ang gaganda, mga ka-area. Nandito na kami sa SS, mga ka-area. So, hindi ko na pinapakita sa inyong result ng aming pag-check sa Pag-IBIG, mga ka-area. So, pumunta na kami dito sa SS. So, naabutan kami dito ng ulan dito sa Honda Boulevard, mga ka-area. So, dito lang kami sa tabi. O, nagtingin-tingin lang muna ako dito ng magaganda na mga motor, mga ka-area, oh. Super ganda talaga mga motor dito, mga ka-area. Kaso wala tayong pera na pangbili nito ng magagandang motor, mga ka-area. Dahil wala pa tayong pera, so tingin-tingin lang muna tayo dito sa magagandang motor. So, bibilhin din kita.
What? What the